Makin. Matik.
Pahingi daw kuya, pulutan. Galing kay Raven De La Cruz.
Yan. Kuha ka lang dito. Dito lang kami sa malaking tulay. Roberto. Simsim bangos.
Yun oh, ganda ng hagis.
Nabilog.
Na, kinilig na.
Ayan, kinilig.
Kinilig na, kinilig na.
Ayan na, kinilig.
Ayan, kinilig na, kinilig na.
Ayan na. Tandaan na, idol.
Ayan. Eh, laki nito, ang laki.
Ayan.
Ayan, kinilig, kinilig, kilig, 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 kilig.
Ayan na.
Ayan, ang laki, ang laki, ang laki.
Ah, grabe, ang laki idol.
Ang laki, <laughs> ang laki.
Ang laki, ang laki.
Ang laki, dami, dami.
Ang dami.
Ay, nalaglag na. Ay, nalaglag yung isa.
Uy, nasayang idol.
Eh, nalaglag, nalaglag.
Nalaglag. Sayang.
Nalaglag na.
Grabe. Tatlo sana, tatlo sana.
Ay, nalaglag, tatlo sana.
Apat, apat ba?
Tatlo sana. Ilan ba yung nalaglag? Hindi ko nakita eh.
Apat sana yun. Laglag yung dalawa. Sabi ko sa'yo, apat eh.
Grabe na.
Grabe.
Apat.
Hagis.
Ang lulupit ng size ng bangus idol.
Good size.
Good size.
Ano ito? Marami ng butas kasi yung dala, kaya nalalaglag na.
Ang laki.
Yung bulsa idol, baka marami ng ano, natanggal.
Butas na yung bulsa, no?
Oo.
Ang dami nga po. Oh.
Ang lalaki ng bangus ngayon ah.
Malaki. Good size.
Hindi, yung, yung dala natin kasi pang, mal pang malalaki lang talaga to.
Oo. Lusot yung maliliit.
Hmm, piling-pili. Hindi na kala, hindi na kailangan pilian, talagang
Sarap pang ihaw, bossing. Galing kay Alvin. Sarap yan talaga, idol. Alvin Adal. Adalin. Sarap din pang ihaw, idol.
lalo. Sino yung comment? Alvin?
Alvin Adihaw. Ay. Adalin.
Garin?
Adalin.
Kala ko yung trabaho ko dati sa radio. Garin.
Ang lalaki oh.
Alvin Adalin. Sarap ng lalaki. Good size. Oh. Piling-pili.
Ano?
Grabe.
Wow.
Yes, sir.
Ito yung Taiwan. Itong bangus.
Pris na pris.
Mapupuno na yung basket.
Idol, pris na pris ba? Bangus.
Grabe, solid.
Solid.